Wow, naa ta kari duha ka box na vegetables. Naa tay gagmayng atchal. I miss this. Mao ni ang atchal sa Pinas, di ba? Naa tay gagmayng atchal. Gagmay pud na talong. Hanig mga talong sa Pinas. Di ba? Kini baby baby eggplant. Pero nani gud mga talong sa Pinas. Kandi katubo. <laughs> Andiyan na pa tayo pipino. Para oh, mas ganda nga po cute. Ara ka cute sa pipino eh. So, ito sa nahugasan, no? Before na to i-transfer sa atong lagayan. Diyan na pati mga labanos. Nay, lami na po ni asam-asam. Labanos. White radish. So, muna ang atong talong. Hugasan na to siya before na to isa sud. Diba? Chikag may atchal. Ay, kanindot ang atchal. So, ito sa nahugasan. Kita na po dyan. Aray! Fresh na fresh. Time check. 9:46. Hindi na, guys, hindi na. Sabi nagmatong na ko. Pipino. Nakakagat mo sa pipino. Cute. <laughs> Lami ni sa kaon pipino. Cute. Ay. Pero ang isang pipino kay hait-hait. Nasa jay tunok-tunok. Nasa jay tunok-tunok. Abi na mga bas. Tunok-tunok di ay. Pipino. The atchal.
Dito sa tagsahon. Bawal na siya. Gas. Parang fresh kayo. Sarap. <clears throat> Hang mo din hang. Hang siya hang. Lami siya ibutang sa kabsa. So, mag-transfer na ta. Lagayan. Wala na ako trapuhi kay aron di siya dry tanan. And then the next one is the talong. Talong ang sunod. Talong. Talong ang sunod, guys. Talong. So, ano siya? And then, patay daghang talong. Patay duha ka talong na. Siya. Okay siya. So, di siya pasigo. Kay daghan. Puno gud ko itong staka ni. Daghan tag sudan. Daghan tag sudan, guys. And the next is the mo ni ang pipino diri. So, na siya baby pipino. Siya baby pipino. Okay. So, di na ako magpalit og pipino. Ang mapipiliton is carrots. Yan guys. So, ito na siya isod sa ref.
God, natay duha ka box nga egg. Tanawa ang egg na mo, dagko oh. Dako ang egg. Sa may nga egg oy. Nasegregate na ang ubang tray. So ang tray ani is 10, 5, 5. No, 6, 12. 12 ka tray ang usa ka box. So naa pa siya na egg pang suda ni. Dagko ang unsa kanila itlog. Sa duck siguro ni. Dako ang itlog. Nami ba ka ani nga itlog? <gasps> Di ba? Itlog yarn. So dako. Nasegregate ng uban. Duha siya ka box.